Yun, punta tayo Mandala Falls. Ayun o.
Hey, what's up?
Yun.
Magandang umaga sa lahat.
Yun. Spiderman.
Sige, sige, pre.
Ay, ba't parang may buhok?
Dala agad yung kulit dito, eh, no?
Ba't may buhok?
Tayo na mga tol, naghahanap ako ng gagamba dito. Tignan nyo naman yung gagamba, ang laki. Gagambrip. Gagambrip, kamusta gagambrip?
Gagambundok.
<laughs>
Kamusta gagambrip?
May tagatulak. May tagatulak oh. Parang tuwing lang ah.
Bakit ang, ang yellow daw ay twenty pesos po ang isa? Kasi pinapasan nila. Ganito yung daan.
Tiis, wala na ang ganda. Wala na. <laughs> Yan, malapit na tayo dahil naririnig na yung bagsak ng tubig. Ganda ng tulay oh. Ang ganda ng tulay. Hmm. Panalo. Baka yung mga matatangkad madali. <laughs> Mm-hmm. Ganda ng tulay. Pandiinan. Sobrang linaw. Napainom si Batang Gala. Oh, napaka-nature. Panalo. Sulit, sulit yung pagod. Ang linaw oh.
Ba mabaang ka.
Saktong-sakto, kararating lang, alis agad.
Lang mga boss.
Ah,
Bata dyan. Mamahinga muna kayo. <laughs> Naghanap ng damay. <laughs>
Walang camera eh.
Yun, no?
Ganito ba? Kaya ako medyo ganado ako eh.
<laughs>
Expired, expired na yun.
Magmotor na mga limang oras eh. Hindi na ito, pinatatagal.
Puro pangit. Buti na lang, nagkaroon ako kanina ng vitamins.
Ah.
Yung tuhod ko mahina na, pero yung ano ko matigas pa.
Eh, iba din.
Puro na ano, hindi ako nakaligo.
Yan na si Aiko, sulit na sulit siya kasi ni Lester.
Gusto ko sumama sa kanila eh. Kaso nung nagdadala na ako damit, may nakita ko kay Abag eh.
Aray ko!
Ay, ito. Bakit pamuli?
Huwag kayo maingay, nagdadasal yan.
Unti na lang. Sa, sino kasi nagpauso niyan?
Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Pre, kaya pa. Sige, pre. Laban lang. Laban Pilipinas.
<laughs> Asan yung isa? Wala pa.
Susubo, pero hindi susuko. Ay, iba pala yon.
Ano susubo? <laughs>
Iba pala yon. Grabe, ang taas.
Sige, tulak mo. <laughs> May tagatulak. May tagatulak, oh.
Okay, tulak mo.
Parang tuwing lang, ah.